Ano, baby oil?
Hindi po, alcohol.
Oh, may laman. Para ba, Iba mo ng konti. Tapos hindi tabi. Zach Lovain Rafael. Zach Lovain Rafael, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ay, wala. Ngayon naganap na ng Diyos Ama ng ating Panginoong Jesucristo ang muling pagsilang sa tubig at Espiritu Santo, ang pagkapahid ng langis ay nagpapakilala ng paglukod ng Espiritu Santo sa muling sinilang sa binyag, maging matatag nawa ang batang ito sa kanyang pagkakay Kristo Hari, pari at propeta, ngayon magpasawalang hanggan. Amen. Ang damit pambinyag. Ang damit pambinyag. Ba't naman kulay pink yan? Ang hiniram niyo naman pang babae. Hindi pa kayo humiram ng pulido. Ang damit pambinyag ay muling pagkabuhay ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo, dakilang karangalan ng anak ng Diyos. Ay manatiling wagas at walang bahid dumi sa kanyang karamdam at ang kanyang buhay na walang hanggan. Bigyan sa nanay. Ito ng kandila mo, tatay. Bigyan mo na muna yan. Hindi ka muna ng kandila. Ang ilaw na ito ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ng bagong binyag. Sa tulong ng mga magulang, ninong at ninang, nawa'y mag-alab ito sa kanilang puso at diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ang ating Panginoon. Amen. So, ito ang liwanag.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos, chapter 10, verses 13 to 16. May nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad at nagalit si Jesus. Nang makita ito, sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Itong tandaan ninyo, ang sino mang hindi tumanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mabibilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila.